Nakaraan, blinag ko na ito. Ngayon marami pang nagtatanong, marami pang nalilito kung paano daw, ano daw dapat. Ngayon isasampol ko sa gamit kong foam. Ito ay hindi ka nagagamit ng garter. Kapag sumukat kayo, isama nyo ang sukat simula dyan sa lapad ng foam hanggang dun sa dulo kasama ang lapad din ng foam. Parehas lang, width and length. Ngayon magsisimula na tayo. Sumukat tayo para sa length. Kasama na ito sa lapad ng foam kabilaan. Length, 83 kasama ng lapad ng foam plus 1 inch sa tahi. 84 ang tatabasin. Sumukat naman tayo para sa width. Ang width nito, 56 kasama na ang lapad ng foam, 1 inch sa tahi, 57 ang tatabasin. Ngayon, dyan sa apat na sulok, ito pinampa-triangle, tapos gumuhit tayo, 4 inch. Ngayon, magtatahi na tayo. Ito pinampa-triangle. Ikutin. Tapos sumukat tayo, 4 inch. Tapos pasadahan natin. Huwag kalimutan mag-backing. Apat na sulok. Ito pinang pa-triangle. Ikutin. Tapos gumuhit ng 4 inch. Tapos pasadahan, huwag kalimutan mag-backing. Ganyan lagi ang inyong gagawin sa apat na sulok. Huwag kayong mag-alala dahil pag inilagay itong sapin ng foam, hindi mahirap ilagay. Ngayon ilagay natin, itesting natin bago tayo sumukat ng facing sa likod. Sumukat tayo para sa facing. Ang sukat ko, 15 by 15 sa apat na sulok. Ngayon itong apat na tinabas natin na 15 by 15, ito pinang pa-triangle. Then pasadahan natin 1/4. Yung mga nagtatanong sa akin, intindihin ninyo maigi yung aking mga tinuturo, lahat ng aking ipinapaliwanag para hindi na kayo malito. Kaya ko blinag ulit ito kasi marami pang nagtatanong sa akin. Kapag napasadahan na itong apat na pa-triangle, kailangan natin i-edging. Bilangin natin, isa, dalawa, tatlo, apat. Yung paling ng bedsheet, kailangan natin i-basting. Ito ay apat na paling, huwag na huwag na ninyong gupitin. Ngayon maglalagay na tayo ng facing. Ito yung lapad ng foam, 4 inches. Ilagay ang tulis ng facing dyan mismo sa corner. Maglagay ng pin. Ganito lang ang inyong gagawin. Tapos hawakan hanggang dulo.
Saka pasadahan na ng 1/4. Huwag na huwag niyong kalimutan mag-backing para matibay ang inyong gawa. Pagdating dyan sa corner, ikot, diretso pasada, then backing. Ulit, ilagay ang tulis, pagtapatin dyan sa may corner, tapos hawakan hanggang dulo, saka pasadahan ng 1/4. Pagdating dyan sa corner, ikot, tapos backing. Kaya sinadya kong binagalan itong video para maintindihan ninyo maigi. Kapag gumawa kayo ng ganito, halimbawa king size yung inyong foam, huwag na huwag niyong kalimutan isama ninyo yung lapad ng inyong foam sa pagsukat. Intindihin maigi yung aking sinasabi dito sa video para hindi kayo malito, para hindi kayo magkamali sa pagtabas ng inyong tela. Kapag nailagay na natin itong apat na facing, fold ng half inch, then pasadahan natin hanggang dyan sa may facing. Ganon din sa kabila. Pasadahan natin. Tapos huwag kalimutan mag-backing. Ganon din sa kabila. Ang ginamit kong tela, Canadian fabric. Makapal po ito. Ngayon ilalagay na natin sa aking gamit na foam. Ganito lang ang maglagay, napakadali. O, hindi ba? Tapos dito naman tayo sa kabila. Ilagay lang yung facing na ganyan. Tapos sa kabila naman. O, napakadali. Hindi yan mahirap ilagay. Ngayon babaliktarin natin para makita nyo yung kanyang likod. Tingnan nyo, fix na fix. O, di ba? Ngayon baliktarin natin. O, nakita nyo ba na natanggal yung kanyang facing? Hindi, kasi saklob na saklob yan. Apat na sulok. Pwede nyo naman laparan yung ilalagay ninyong facing kung gusto ninyo. So hanggang dito na lamang mga kasubaybay. Sana naunawaan at naintindihan ninyo yung aking mga ipinaliwanag sa video kong ito. Love you all guys. Thank you.